Uy, sama ni?
Oh, hi, salamat.
Hi.
Salamat. Kamo po ang
Elias, Dol, hi sa hi.
Yo, what up mga kabarangay? It's your boy Papa Bam, the place to be. Na ako dire karon sa Neyanz Resort dire sa may San Simon para among tabuon si Elias kay naa sila show karon sa Pagatpat, no. So before sila mo larga dadto sa Pagatpat, dire sa sila. Mangaon sa sila. Anyways, uh, shout out diay kay Ma'am Nichelle Linaak, Sir Coben Dave Anila of Neyanz, uh, Neyanz Resort sa pag-invite sa mua diri, no. So as you can see, ready na kayo ang lang security personnel mo nga almost twenty plus nga grabe kahigpit ang kuan diri sa seguridad mga kabarangay. Limited and selected ra gyud kayo ang naa diri karon. Naay mga vloggers, so sama ni Clyde Vlog, ako, mga gipang-invite niya ug nakaplastar na pod ang halos murag twenty plus ka mga security personnel nga naa diri karon nga grabe kaayo ka uh, alert, no, sa pag-abot ni Elias. Karon mahinabi na to karon ang usa sa security personnel nga naa diri karon kung unsa ang mga lakang nila nga gibuhat.
It's your boy Papa Ba mga kabarangay. Na ako diri karon sa Neyanz Resort para kitaon namo si Elias ba katong ana ba. So nami diri karon kauban ng mga security personnel. So ato silang uh, hinabion nato si sir kung unsa ilang gibuhat karon nga uh, security protocols. Sir, maayong gabii.
Oy,
Pangalan mo sir? Si pangalan mo sir?
Ah, ako si Press Larry sa uh, P S P C course.
Press Larry. Sir, unsay gibuhat ninyo nga security protocol karon para sa seguridad karon diri sa pag-anhi ni Elias diri sa Pagatpat?
Okay, maigi na nga question. Ang gihimo namo sa amo sa close in part namo, uh, naka-deploy na ang tropa nga na ang C D O Task Force uh, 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 sa uh, Port I D na pod ang sa region pod sa Agalagar ni na pod mga B P A T nga request, pero sa kami nga close security gyud naka-advance party ng uban ng mga tropa.
mm.
Then karon waiting ta sa atong idol na to nga si Elias. Hopefully nga maabot siya sayo, pero pag abot niya to nakaplastar na tanan ang detalye.
O di ba? Grabe nga pagpangandam, no. Anyway, saludo sa inyo ha mga sir, no? Inyo ging gibuhat para gyud sa seguridad sa ato mga bisita diri. Naa po diri atong idol nga si Clyde Vlog, naghulat gyud sa pag-abot ni Elias.
Palo. Musayaw pud ka pag makita nimo si Elias.
Kita kabalo anak sayaw.
Sampol sampol.
<laughs> Di ko kabalo anak.
Ma'am. Ama si Elias, ma'am.
Hi, mga kabit ni Elias. Sir, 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 sir. Sir, sir, sir. Ano, sir, sir?
Oh, sige, sige, sige.
I love you, ma'am.
Nata diri karon. Mga higalak, nata diri karon live ta karon report. Ka. <laughs>
Og sa dihang niabot na gyud ang ilang ginahulat-hulatan alas otso kapin. Niabot na gyud si Elias and the Kalumad Band. Uy, grabe, daghang tao.
Diba, inana kasikat ang San Simon, ang Neyanz Resort.
Halos tanan, vlogger na tanan.
Vlogger na kita tanan karon. Lagi may kompetensya, sir.
Elias, I love you.
Elias, Burusiko!
Kahit lalaki, babae, sigawan lahat.
Na si Elias, kanang naka-blue kalo.
Si Elias. Sa, so, antay-antay tayo.
Tara si Elias! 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 Burusiko! Uy! Uhahay!
Pwede patanggal ng kalo?
Oh, na si Elias, na si Elias. Oh. Uhahay, uhahay. Oh, na si Elias. Nagkaon.
Pura si Kira, kay di kasulod.
Okay, kami na.
Tara, yes. Okay na? Tara. Asa man gawas exit ha?
Uy, ito man eh.
Good luck, good luck.
Uhahay.
Good luck and God bless you. God bless, God bless. Okay, okay. Salamat, salamat.
Elias, Dol.
Thank you so much. Thank you.
Uhahay! <laughs>